Good morning guys. Hindi ako man ako nakakalaot. Sa mapagpalang umaga sa inyong lahat. At higit sa lahat yung mga kaibigan natin yung mababait. Ayan guys, oh. General cleaning ako. Nilinis ko lahat ng aking facility ng aking alaga para maganda naman tingnan. Ayan oh. Niliguan ko yung dalawa dyan naka ano. Niliguan ko na at pinagpahinga muna yung mga tatyaw ko. Ito guys. Ayan oh. Ayan. Anak ng Gilmore yan guys. Yan. Pure Gilmore. Yan. Ito rin guys. Oh, isa pa oh. Pahinga. Ayan oh. Liguan. Shower lang. Gilmore yan. Eh, wala akong limber. Shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan ha. Good morning, good morning. Ito guys oh. Ayan.
Ito. Isko. Bandit yan guys, ang national. Yan o. Laki ng palo. Ito naman guys. Oh. Yan ang nakaready ko guys. Laban. In December. Yan na yung winner guys. Ayan. Ito rin. Baka sakaling may palaban ng balda ay pwede ipalaban yan guys. Nakakuha yan ng 15K. Ayan. Dalawa ko na siyang ano, World Cup. Yan guys ang pinapastan. Golden Boy. Ayan. Ito yung unang anak ko. Doon. Tsaka yung mga hats. Sa tubig. Guys, ito na yung kasama ng national. Guys, kung nakita nyo, ito yung Lemon 84 oh. Yan oh. Sweater. Lemon sweater. Yan guys. Pinapangko na rin. Kasi siya dati inalaksan ko ay nag-away na. Ayan. Guys, Gilmore dito guys. Bandit din ng national yan. Bandit din ng national. Yung Gilmore din to. Guys. So, ano na. Gawin ko na lahat sabay-sabay para maganda naman.
Bago nagligo, naglinis muna ako. Ayun o. Ayan. Linis ko muna yung area uli. Para maganda naman tingnan. Ayan. Kung makita nyo tong area dito. Ilang piraso lang naman to. Ang aking alaga. Ha, shout out nga ulit sa mga kaibigan natin ha. Isang mapagpalang umaga. Ngayon din sa mga taga ibang bansa dyan. Ayan o. Hindi nga makalaot yung aking hiniti ay tinatamad kasi nga mahina ang pahuli. Hindi kami lumalaot. Ayun. Niligpit ko yung gamit. Ayan guys oh. Ayan. Yun yung golden boy at saka yung yun yun no. Hatch, Gilmore Hatch ang. Super doon ay may pasisyon na kinain ng pusa. Dadalawa na isa na rantira. Hinayaan ko na lang. Alpasan ko lang. Tuwing umaga pinakakain. Tuwing hapon. Ayan guys. Tapos andito yung isang grupo. Para makita nyo. Ayun o. Pinakain ko na andito sila sa loob. Para makita nyo guys. Ayun o. Apat ang lalaki. Ayan guys. Oh, anak ng Golden Boy yan. Golden Boy at saka Gilmore Hats. Ang ina niyan ay Black Bonanza at saka Gold. Ayan, Golden Boy. Okay guys, dito na lang. See you ulit. Ha? Para